Ito mga kabayan, saya namin ngayon.
Ito mo, pinipicturan pa.
Ayan. Ayan sila, ayan, sasayaw. <laughs> Mga dalaga, mga dalaga.
Siya, asawa mo? Asawa mo?
Mga dalaga.
Mga dalaga, ito taga Caloocan si ate, kaway si ate.
Asawa mo?
Anong pangalan niyo, te?
Hello, Nilda.
Nilda.
Oo.
Ito available daw si ma'am.
Ay, puta ina. Ibubugaw mo pa ha, kuya.
<laughs>
Sino yan, kuya?
Wala, video yan.
Ah, video ba? Hi, hello!
Ayan.
Nagbablog ka pala, kuya, ha?
Ayan sila ate, oh. Di ba? Apat na dalaga.
Mm-mm.
Oh.
Puro kami suwa.
Puro suwa. Suwa.
Sa mga walang asawa.
Uy, ang galing naman.
Kaya kuya, binata ka ba o
Kuya, ba makita ang mga anak ko?
Binata, pag nasa labas ako, te, binata, binata.
ilan anak mo?
Ay, wala pa akong anak, te.
Anak ng asawa mo!
Ayun. <laughs> Kala nyo, ah. Ang anak ng asawa ko, 8.
Ang dami.
Ay, dami.
Ayan.
Dadagdagan mo pa, kuya.
Sa iba.
Walang hilig si kuya.
Ay, na. Wala kang hilig.
Oo. Wala eh.
Ano yung binaba mo, kuya? Ano yun? Amerikano? O ano?
Ano yata yun? Arabo.
O parang ano, Arabo nga, parang ano, parang Arapera.
Arabo. Arapera. Ayan. Pakilala ko kayo sa mga
Sa paho ka pala. Sa Mabini ka, kuya.
oh, Juan Luna.
O Juan Luna.
Oh. Kasi boundary kami.
Divisoria. Mm-mm.
Ayan. Pakilala natin itong mga dalaga.
Kuya, wow.
Yan, sa likod, sa likod.
Ayan.
Kuya, tama na!
<laughs> Yan, nagbablog nga.
Ate, anong pangalan nyo?
Ay,
Si ano yan, si
Walang masamang intention pa pakilala.
si Maria. Si Maria.
ano yan,
Si
Ayan.
si Maria.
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 Maria Palad.
Ana.
Mariang Palad.
Si Ana.
Si Ana.
Si Ana, sino pa? Sino pa isa?
Si Flor, si Flor.
Ayan. Ayan mga kabayan, dahil mga dalaga, ang ingay namin, di ba? Oo. Saan pa kayo? Maghanap-hanap kayo ng mga dalaga, kaedad nito ni ate. Ilan taon na si ate?
I'm 48 years old.
Oh, 48.
<laughs>
Pumuputok pa 48. Kala ko 38 lang.
Hindi lang, hindi pumuputok, pumupugak pa.
Ay, sorry, sorry. <laughs>
Di, joke lang yan, kuya.
Oo, siyempre naman. Kumbaga, ano lang. Pampagod vibes lang ba?
Happy, happy lang.
Pag good vibes.
Ayan, mga kabayan, ngayong araw sila nga may upload natin sa
Andiyan ba si Dina? Si Dina, yan, pagka yan, ano, mamatay-matay sa katatawa yan eh.
ano ni Kuya.
Ayoko na, pa-vlog si kuya eh.
<laughs> Nawala yung tawa ni ate.
Anak na yan, kuya. Haba na eh.
Uy, 3 minutes pa lang, ate. O ate, free ride.
Kuya,
Anong salubin yung tatlo? Ay, apat.
Sabi ko nga, usapan na natin si Metro.
O, free ride ito, free ride. Libre sakay.
o, libre na lang.
Ano salubin yung apat?
Huwag na tayo magbayad.
Ayan.
<laughs>
Sila ngayon ang ipi-free ride ni kuya.
Ay, nasa harapan na lang, kuya.
Puro, total karamihan naman senior. Bigyan natin sila ng libre sakay.
Ah, oh, te, ang bait mo naman,
Kuya, ang bait naman ni kuya.
Ayan.
kuya.
Kuya, ano pangalan mo? <laughs>
At tanda ko to, El Pueblo.
Taxi vlog, ate. Kung may mga cellphone kayo, pwede na kayo mag-subscribe para makita nyo ito mamayang gabi.
Ah, taxi, ano?
Taxi vlog. Bago bumaba, papakita ko sa inyo.
Taxi ano? Taxi ano, kuya?
Taxi vlog.
Vlog?
Like taxi drive.
Taxi vlog.
Ah, taxi vlog.
Ah, taxi vlog.
Oo.
Taxi club.
Eh mga kabayan, sila ngayon ang pre-ride ni Kuya.
Ano pangalan mo?
Apat. Apat na dalaga.
Taxi club?
Iba-iba. Ayan.
Taxi Vlog.
Vlog, vlog, vlog.
Hindi, saglit ha, eh, papark natin tapos para makita nyo.
Ah, taxi vlog.
Ano, tipo?
Mamayang gabi, mapapanood nyo po yan.
Okay.
Ayan. Sila ngayon, eh, bago bumaba, ma'am.
Kawawa naman.
Ayan, yung mga pang... Hindi po, hindi po. Libre, ano na po yan. Naka, ano po yan.
Ay, naka-vlog na yan.
Oh, free ride po talaga yan.
Naka-vlog na daw po. Salamat.
Ayan, bababa sila, ma'am, dito. Apat sila.
Oh, thank you. Oh, thank you, thank you, thank you, thank you.
Ayan, oh, diba?
God
Salamat,
Oh,
bless.
kuya. Thank
sige.
God bless.
you, thank you.
Okay. Pakikita ko sa inyo yung link ko para makita
Okay, kuya.
Ah, sige.
Sige, kuya.
nyo po yan. Ayan.
Okay.
Di ba tayo, hindi ba tayo dito yan?
Thank you. Thank you, kuya.
Okay.
Taxi vlog.
Taxi.